Ano ba tawag dyan? Kamaru yata. Yan, nakita niyo? Yan. Tatakutin natin si Adry. What's up mga kabebe? What's up mga kabebe? Kumusta na kayo dyan? Ito na naman ako sa aking trabaho. <laughs> You see? <laughs>
No, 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 no clean. <laughs> No clean, guys.
Ayaw niya kasi nung sinasabing cleaner siya. This is the cleaners.
No, no.
Ano? <laughs>
I'm florist now. <laughs>
You see? Too much work, huh?
Yeah, too much because I'm try it.
Yeah, too much. Now is start the Ramadan.
Yeah.
Ngayon kasi mga kabebe, simula na naman ang Ramadan dito.
Here في دوار في yeah, what is this name?
Yeah. Mind.
Is it mind stress too much?
Stress. Yeah.
Too much work today, guys.
Stress na stress na siya.
Too much today.
First time niya kasing ma-experience ang Ramadan dito sa trabaho namin.
Can you waiting me in Ramadan, guys?
Guys,
Because too much work. Not make a vlog too much.
yeah.
Because في too much work.
You tell, subscribe.
Here, my channel, my
Down below, yeah. <laughs> No, my channel.
<laughs> my channel is the description.
<laughs>
Please, what is red bell button and then subscribe.
Hit the red bell button. Yes. The cling, cling, cling.
Cling, cling, cling.
<laughs>
<laughs> Love you guys.
Yeah.
Love you guys.
Tingnan nyo kung ano mangyayari sa amin ngayong araw na to. Napakarami naming trabaho. Panoorin niyo.
Bye. Bye, guys.
At ayun na nga mga kabebe. May ginagawa ako. Ito yung mga Ginagawa ko mga kabebe. Ito kasing ginagawa ko nito, order ng customer, ipang regalo lang. Ganon kasi sila dito pag Ramadan, nagre-regalo sila sa mga kapamilya nila, ganyan, sa mga kamag-anak nila. Nire-regalo nila to ngayon. Ang naging order ko nito kanina, halos 10 pieces yung ginawa ko. Ngayon, may order na naman ako, dalawa na yung nagawa ko.
Adri, no, I don't come here.
Tapos, bali bukas pa to.
You sit for there with and then
Ang nagawa ko na order, ang gagawin ko bali 5 pa. Kaya, sakit na nga ng kamay ko, kapuputol, kagagamit na itong pamputol ng artificial. Masakit din sa kamay, pero okay.
Kabebe. Ano ba tawag dyan? Kamaru yata. Yan, nakita niyo? Yan. Tatakutin natin si Adry. Tingnan ko kung ano yung magiging reaction niya dito sa kamaro na to. Pagka <laughs> ibinigay ko sa kanya. Hindi ko alam kung ano magiging reaction niya. Kasi alam ko takot siya dito eh. Pero ewan ko lang. Tingnan natin ha. I-paprank natin siya dito. Adry.
Yes.
Yes.
How are you guys?
I will give you something.
Which one?
<laughs> Yada. Takot.
No, no.
At ayun na mga kabebe, natapos ko na yung ginawa kong